Isang taon matapos na maganap ang mapaminsalang oil spill, hindi pa rin lubos na nakakabangon ang ilang bayan sa Oriental Mindoro. Ang gobyerno may ayuda pa rin sa mga apektadong residente. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Ito ang bigayan ng ayuda sa mga residenteng naapektuhan ng oil spill sa Pola, Oriental Mindoro, kasabay ng paggunita ng unang anibersaryo mula nang masalanta ng tumagas na langis. Kasama sa nagtungo dito ay ang mga mangingisda, gaya na lang ni Tate Fernando.
Ay malaki po. Dahil sa pangingisda namin, kaunting-kaunti lang na yun nahuhuli namin. Ay kung mabibigyan po ng tulong po, ay malaking katulungan talaga po yun. Kasama sa pag-aaral ng mga bata, kung mabibigyan.
Kwento niya, tatlong dekada na siyang nangingisda. Natigil ang kanilang kabuhayan ng ilang buwan dahil sa oil spill mula sa lumubog na M T Princess Empress. Kaya ng panahong iyon, sa ayuda o sa tulong sila kumakapit.
Maganda nung dati ho, nung hindi pa na ano yung kuha natin, yung barko na lubog. Ay nung po kuhan, nahuli kami ng fifteen, ten, may twenty, hindi pa parehas ho.
Ligtas na muli ang dagat matapos ang oil spill. Ito ay base sa ulat ng Philippine Coast Guard at maging ng lokal na pamahalaan ng Pola. Bago nito, nakakapangisda na rin ng mga residente ilang buwan na ang nakararaan. Pero hindi na gaya ng dati. Kailangan muna nilang maglayag sa malayo ngunit kakaunti pa rin ang huli. Kaya naman ang gobyerno handang umagapay ng tulong sa mga residente.
Marami pa ho mga nakapila na tulong, mga livelihood program. Bagamat inalis na po, balik na ulit sa fishing yung mga kababayan natin. Pero syempre yung one year na apektado sila. Tapos may mga kasama pa akong mayor dito na yung kanilang lugar naman, drought ang problema, tagtuyo. So paano na lamang? Tapos tinamaan pala ng A S F ito, African Swine Fever. So
Nakatapos na tayo sa Northern Mindoro ng uh, provisional compensation mula sa I O P C. Last na yung Pola natatanggap ng provisional compensation. Ang susunod na dito, yung mga natitirang bayan, ay full payment na. And we're, we're hoping that this March, the full compensation will start, uh, uh, the I O P C will start releasing the full compensation.
Tuloy-tuloy din ang pamamahagi ng compensation para sa mga naapektuhan ng oil spill. Bukas pa rin sa pagtanggap ang International Oil Pollution Compensation o I O P C para sa mga hindi pa nakakapag-apply na kwalipikadong beneficiaries. Ang I O P C ay intergovernmental organization na nagbibigay ng compensation para sa mga pinsalang idinulot ng oil pollution na nangyari sa mga miyembrong bansa nito, tulad na lang ng pagtagas mula sa oil tanker. Sinabi rin ng provincial government na unti-unti nang bumabangon ng probinsya mula sa epekto ng oil spill. Kaugnay nito, ang bayan ng Pola umaasa sa muling pagsigla ng kanilang turismo.
Kung gusto niyo ng bundok, dagat, gusto niyo ng lawa, meron ang Pola. So yun yung pinapackage sa amin right now kasi before talagang after oil spill, wala talaga kami, no? Yung na-expect namin na madodoble yung twenty-two thousand namin na Um, pupunta sa Pola. Hopefully this time, matriple namin.
Ito'y lalo't malaking bahagi ang turismo ng ekonomiya ng Pola bago pa ang epekto ng oil spill sa bayan. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.